Good morning mga loves. So nasa sasakyan tayo. Kakalabas lang natin ng work. And today, sobrang lamig. <laughs> thirty-eight ngayon mga loves. Ah, thirty-eight ang temperature. So, pupunta tayo ng Walmart. Mag-grocery shopping tayo kasi wala na akong stock sa bahay mga loves. Oh, para asarap mag, ano, magsopas. <laughs> So, tapos gusto ko din ng adobo. Tapos na ang ating three days, uh, sunod-sunod. Wala tayong extra shift mga loves. Three nights na work, wala tayong extra shift. So, I'll be off for how many days? Five days! Wow! <laughs> Hindi ako sanay ng walang extra shift mga loves. Full, full staff kami ngayon, pero you'll never know. Baka mamaya may mag-call in na naman, itawagan na naman tayo. But anyway, ayan, magpunta na tayo ng Walmart and do some grocery shopping. Let's go! Kanina, ang ganda ng sunrise. Ayan mga loves na ninyo, oh. Apakaganda. Sunrise! Ang lamig, mga loves. I am not ready for winter! <sighs> Lamig-lamig! So, nangawa ko na ito mga loves kasi pag uwi ko ng bahay, magkakape ako. Coffee. Yeah. Okay, I'm just gonna get the regular glaze. Ito mga loves. Dalawa. Para hindi tayo masyadong matempt. <laughs> Look how big is this cookies, mga loves. So tempting. <laughs> Parang ang sarap niya. Ano ba? Why? Ang hirap naman mag-ano, mga loves. And they have brownies. Look. Ah! Which one should I get? Chocolate? Pero ito masarap din mga loves eh. Kaso ang bilis naman ng expiration niya. Like, ang bilis. To eleven oh three. This one is ten twenty-nine. Which one should I get? Parang sarap nito. Cookies and cream brownies. Ito na lang mga loves. Ayan. More carbs. Let's just hit the gym again today. <laughs> And let's get some strawberries. Ang gaganda ng strawberries mga loves. Oh. Ayan.
Ayan. Oh my God. Meron silang cream cheese Danish, mga loves. Ayun o. Danish pala. Cream cheese Danish. Oh my God. Okay. Another carbs. Whatever. Ayan. Kuhanin na natin, <laughs> mga loves. Parang ang daming ano, no? Ako lang naman kakain, mga loves. But anyway, hayaan nyo na. I need some blueberries. Blueberries. Yeah. And they have rambutan, mga loves. Look. Oh my. So this is like two seventy-four. So bibili akong dalawa, mga loves. Walmart starts selling this, huh? And of course, we need cherry tomatoes. Ito, mga loves, Angel Sweet. Favorite ko tong ano na to. Favorite ko siyang ano kasi matamis siya, mga loves. Matamis siya talaga. And balak kong magpansit, mga loves, kasi meron tayong party na pupuntahan tomorrow. So, yan ang dadalhin natin. Magdala lang tayo ng, ng pansit. Yarn. And we're gonna add some celeries for the pansit. And of course, kuha tayo ng ano, lettuce. Romaine lettuce. Ayan. Hindi yan pang pansit, <laughs> pang salad ko yan, mga loves. And kailangan ko ng luya kasi mag-ano ako. Mag-adobo. Naglalagay ba kayo ng luya sa adobo niyo, mga loves? O ako lang? And kuha tayo ng pepper. Ayan. And we need broccoli, mga loves. Broccoli. Ayan. What else? What else? Kalimutan ko. Kailangan pala ng spinach, mga loves. Where is the spinach? So, kumuha ko ng spinach. Ayan. Kasi may parang akong, balak akong lutuin na soup na kailangan yata ng spinach, mga loves. And of course, repolyo. Ayan. And I need, ano ba yung kalimutan ko? Snow peas. I know it's somewhere here. Snow peas. Ayan. Ay, tama, snow peas. <laughs> Ah, naguluhan pa ako ah. Ito yung ating cart.
Bago to sa Walmart, mga loves. Ngayon ko lang siya nakita. Chicken fajita, grilled chicken breast with rib meat. Ayan, good till next month, November. So, maganda to, rich in protein. So, pwede natin tong ilagay sa salad, mga loves ba? Ayan. And also, they have this pulled rotisserie seasoned chicken. Wow. Kuha rin tayo, mga loves. This one, hand-pulled rotisserie <laughs> seasoned chicken. Fully cooked chicken with rib, rib meat. Parang mas gusto ko to. Seasoned chicken. Ayan. Pwede rin tong pang salad. And I need some ground beef. Ayan. And of course, ano ba? Kailangan ko ng uh, chicken. Parang gusto ko magluto ng mechado, mga loves. Five days kasi yung day off ko. Kaya, naano ko ano yung lulutuin ko eh. <laughs> Ito oh, ang mahal. twenty-three dollars. Mag-chicken na lang tayo. Sabay ganun. So, I need chicken breast. twelve. Chicken breast. Wala bang maliliit na chicken breast? Chicken tenderloin. Chicken breast. And whole chicken. Kasi pang ano natin, mga loves. Pang adobo. Ayan. Laki ng chicken, oh. Tingnan niyo. Mag-a-add din ako ng chicken, ano, mga loves. Drumsticks. Ayan. Yung mag-isa lang ako, pero ang dami ko <laughs> na pinagkukuha. What else do I need? Yan. Pang adobo. I think that's it, mga loves. Kuha ko ng cheese. Pepper jack. Ang sarap ng pepper jack, mga loves. Kung na-try nyo na. Masarap siya. Minsan pinapapak ko lang siya. Dadalhin sa work. Yun na yun. And I'm gonna need some yogurt. Tatry ko to, mga loves. Greek yogurt vanilla. Yan. How many grams of protein? Non-fat. Regular lang yata ito, mga loves eh. December pa naman. So, matagal pa siya ma-expire. Then, kuha ko ng palagi kong kinukuha. Ito. Yung meron ng twenty-three grams of protein. This one. Na masarap siya. Vanilla din yun eh.
Ito, vanilla rin siya mga loves. Masarap. Try nyo. Kung nasa U S. <laughs> Ewan ko lang kung meron dyan sa Pilipinas eh. And kuha tayo ng, ito mga loves. May nakita ko dito. Zero sugar iced coffee. Anong flavor mo? Pareho ba to? Cookie butter. Wala. Wala dito yun. Oh. Ito mga hindi siya sugar free. Ito na lang mga loves. Cookie butter. Tatry ko lang kung masarap. Also, I need egg. Alam niyo ang mahal na ng itlog mga loves. Grabe. Extra large. Yan. Pag mga ganito, yun yung mga mahal na itlog. Ito kasi two, three dollars lang mga loves eh. Yan. And I'm gonna get sweet tea. Extra sweet tea. Yeah. And I wanna try this one mga loves. Chobani Coffee Creamer Pumpkin Spice. This is not sugar-free, but I just wanna try. I'm gonna try this bagel mga loves kasi may siyang nine grams of protein. Uh, hindi lang siya maano sa calories. Medyo maano ang kanyang carbs. fifty-six grams. But, palaging may but, you know. But, that's okay. That's okay. <laughs> Ano, ano, ano na to? Cinnamon, cinnamon raisin. This one is the same. Cinnamon raisin. This one is blueberries. Ooh, let's just try this. Blueberry. Ang layo ng cart ko. Nandun. So, anong kakainin ko pagdating ko mga loves? Mag-bagel or maggaganto? Di ko alam. Na-excite akong kumain pag-uwi. <laughs> Di ko alam kung bakit ang dami ko mga pinagkukuha ngayon mga loves. Siguro kasi, eh, nagdadahilan <laughs> siguro kasi. Wala naman talaga dapat reason. Pero ewan ko lang mga loves. Parang gusto ko lang i-spoil yung sarili ko kasi we are working very hard. So, and I've been working very hard din sa pag-gym mga loves. So, I, I think deserve naman natin na ano, kumain, char. <laughs> I'm gonna get some Cajun seasoning. Yarn. And also, I need some... Marami kasi mga napapanood ko yun sa ano eh, sa tawag di, ayun, Italian seasoning. This one. Papanood ko sa Facebook mga loves, puro mga cooking-cooking. <laughs> Or may gusto akong lutuin. Yan. I think yun lang ang kailangan ko. And kukuha ko na to mga loves.
Yung favorite natin na nabibili sa Costco, pero meron na dito sa Walmart. Ayan. And also, my favorite seafoods. Ito mga loves din naman everyday. Pang ano lang to, pang emergency. Wow, emergency. Ayan. Hindi ko na matandaan kung na-try ko na to before mga loves, pero tatry ko tong original. Ayan. I'm gonna try this mga loves, bread and butter chips na pickles. Hindi ako kumakain ng dill. Ayoko ng dill pickle mga loves. Pero yung bread and butter pickles, gusto ko siya. Okay, tapos na tayo sa groceries mga loves. Now, I need some paper towels. So, punta tayo dito sa dulo kasi nandun yung kanilang mga paper towels. Let's go! Kailangan ko pala mga loves ng detergent soap, ultra clean, dishwashing liquid. And, and I need, ano pa ba? Kailangan ko ng pang, ito, to, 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 scratch, scratch. Scotch Brite. Parang steel wool pads. Ito. Need natin yarn. And andito na tayo sa mga paper towels. Yung mura lang mga loves. Mura lang. Parang wala nang mura sa panahon ngayon mga loves. Puro mga mahal na. Baka ito. Kasi great value. Ultra strong paper. Not sure. Walang price. But, ito na yung kunin natin. And I need yung ano, tissue. Grabe, puno yung cart ko mga loves. Ay, ito pala kailangan ko ng garbage bag. thirteen gallons, forty na siya mga loves. O, diba? Yun talaga strong independent woman na tayo. <laughs> And what else do I need? Yung tissue ay nandito. Ayan. Ayun, ang lagi kong kinukuha. Kasi ilan na lang yun nandun sa ano, sa bahay. Soft Angel twelve mega. Ito mga loves. And we're gonna get some wipes. Ayan mga loves. Mm. Naghalo-halo na. <laughs> Dami mga pang Halloween decorate. Mga twenty-five percent na agad. Ang cute!
Cutie. twenty-five percent. Tignan nyo naman, oh. Ang ganda. Naka-check out na rin tayo mga loves. Look at that. Punong-puno yung cart natin. Let's go home. So, hindi na ako nakatiis mga loves umuwi ng bahay. <laughs> Nagugutom na ako. Mm. So yummy. Ang sarap. Kailangan ko talaga mag-gym. <laughs> Mamaya. Wow. Ilang ano na. Pero rest day ko dapat ngayon mga loves eh. Kasi ilang days na akong ano, uh, five days straight. Mm, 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 mm. Let's go.